Yung source dito, ayan. Maraming ano yan, iron. Tapos akyat dito sa pump. Tapos galing dito sa pump, pupunta dito sa kanilang FRP. Ayan. Tapos yung FRP naman, mayroon silang in-house isang filter dyan. Papunta na dito sa storage. Ayan. Dito sa storage na to. So dito pinupundo lahat yung tubig dito sa I think 800 liters ito. Ayan, dito nila pinupundo lahat. Tapos ito na yung distribution. Distribution galing dyan papunta sa motor kasi higupin niya. Tapos mayroon silang dalawang in-house filtration. Ayan. Pero magugulat kayo mga kakwaman, bakit ganito pa rin yung quality ng tubig na lumalabas galing dyan sa FRP na yan. Yan. So hindi pa rin niya na-treat yung kalawang. Ayan. So nagpatulong na sa atin yung may-ari nito. Kasi sabi niya talagang hirap na hirap na siya sa ganitong tubig na to. Walang silbi yung kinabit na FRP. Hindi kaya sa tubig na ganyan. Yan. So ginawa natin, gagawa tayo ng biosand. Ganyan. Gagawa na tayo ng biosand filtration para lahat ng mga nafi-filter na tubig ipapasa dyan. Saka papunta na sa kanilang mga distribution. So ito lang yung ano ko mga ka-Aquaman. Before kayo magpa-set up ng mga ganyan na filtration, yung mga ganyan na setup, FRP, in-house filtration, tatlong membrane, magpa-advise muna kayo kasi mostly sa mga ginawa namin, ganyan yung setup. Yan, tingnan mo naman yung mga kalawang na yan na bumabakat dun sa wall. Yan. Naka-filter na yan mga ka-Aquaman. Dito yan galing sa kanilang storage. So, advice ko sa inyo, pag ganyan yung tubig nyo, ganyan kadumi, tsaka makalawang, huwag nyo nang pakabitan ng FRP.
Mag-Biosan na kayo kasi proven and tested na yan na yung Biosan filtration lang yung nakakatanggal ng ganyang mga klase ng kalawang. Saka less maintenance kasi by gravity siya na nagfi-filter, hindi tayo gumagamit ng mga motor pump para paganahin yung filtration natin. Nakaano yan, by gravity. Kaya tinaasan natin yung elevation para by gravity siya magfi-feed. Gumagana lang yung motor doon sa ibabaw, yung may ano, yung may raw water tank. Pero yung dalawa na yan, by gravity yan nag-flow-flow papunta dito sa storage. Saka yung storage naman, by gravity siya na magdi-distribute pa labas. So, yun mga kakwaman, I hope may natutunan kayo dito sa ating filtration project sa Project Akwaman. Yan, gumagana palagi. Dalawang motor yan na gumagana. Yan. Maganda lang yung FRP pag yung tubig mo normal yung turbidity. Sasalain niya yung mga buhangin. Pero pag ganitong kalawang na, ayan, pag ganyang mga kalawang na, hindi na niya kayang tanggalin ng ganitong klase na FRP. So hindi natin sinisiraan yung ano ha, yung FRP. May purpose siya. May purpose siya sa filtration, pero may limitation. Oh. Gumagana din to pag iba yung parameters ng tubig mo, yung mga ano, hindi ganito yung kalawang. Yan, hindi ganyan. Yan. Pag mga ganyan na nakalawang, di na niya kayang i-filter yung tubig. So, pwede naman gumamit kayo ng FRP pero finished product na ng Biosan. Mas maganda siya.